Hello guys, welcome to my channel guys. Nandito ako sa city. Nakipagkita ako sa friend ko kasi uuwi siya sa Pinas. So kakain muna kami. Dito kami sa Jollebee. Naghintay na lang ako sa kanya guys kasi nag-order pa siya.
But she said she was there, but I love her. Because before when they dropped,
Uuwi siya sa Pinas.
when he was not there, right?
Kaya I'm waiting.
Not her. There are other guests, they were to join.
Hintay ako dito guys.
So I didn't drop you, right? Then she messaged me. Oh, even though she was not there, I messaged her there, told me she's a weak and I didn't but
<laughs> Naghintay ako sa kaibigan ko kasi nag-order siya ng pagkain.
even though she was not there,
Sobrang init sa labas, grabe.
Ella knows her. Tomorrow is the medical visit for them. If it's all they are calling, they will send me home. I don't know what to do right now. I'm worried, my parents are worried. Because I think the person in the embassy, he lost my medical papers.
Babayad ako mamaya ng internet ko, wifi, kasi wala akong signal.
I said there's one problem. I told you I think the stamp is not on the papers. It's not open on the net, on the internet. So they cannot see it here. That's why. Now I get the another medical. Before, when I go to medical in my home for 1 month, I don't eat the oil, I don't eat the spicy stuff. It was all good.
Sobrang init sa labas.
But now I'm eating everything.
Nakapag-taxi tuloy ako.
So I don't know it is not good or not.
Taxi tuloy ako kasi sobrang init. Pag magbabas pa ako, abutan ako ng kalahating oras sa paglalakad na sobrang init. Tapos sa bus pa isang oras. So makaabot ako ng ano. Kaya nag-taxi ako.
So but this time the boss gave another medical for medical If it's not good,
Ilang minuto. Mga 5 minutes lang ata. Wala pang 5 minutes. Tapos madali lang biyahe kasi walang traffic.
first the boss said that you go home back.
Friday kasi ngayon.
Maybe he can say like, no another medical is come, then come back again.
Kaya walang traffic.
So I don't know. What he is. But I told her to ask the recruiter who hired me here, and she said, if this happens, I will give you another job. So that's what I told her.
Kaya hintay lang muna. Hintay lang muna ako sa kaibigan ko.
Yung kaibigan ko guys, uwi ng probinsya. May pinapadala ako na pasalubong doon sa ang aking anak. Padala ako konting ano lang, konti lang. Para naman ano naman siya. Oh. Hindi nakasama si Sheila kasi hindi pa dumating yung civil ID niya. Tagal ng civil ID niya dumating. Pagka makuha na yung civil ID niya, siya na ang kasama-kasama ko pag lumalabas ako.
But this one can use. But it's not essential.
Tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-Jollibee ah. Dito sa city. Lagi ng KFC, KFC. Ngayon, Jollibee, Jollibee. Marami kasing tao. Andito na. Ano, kasi may ano dito. May kinainan. Dito tayo. Magkano? Magkano ang ano?
Ano lang, per KD 200.
Lang. <laughs> Lang niyo. Ah, 1.7 dia. 1.7 pala, no?
Wala man ang rice.
Okay, 1.6 nga. No? 1.6 lang kay. Wala na ka nag-rice?
Wala man ko nang gano'n.
Okay na yun.
See what
Ayan, kasi nag-ano, ito yung tubig mo, oh. Dito na yung kaibigan ko, kakain na kami. Ako.
Ayan. Hi, Ann. Ayan, pauwi na yan. <laughs> Happy na yan. Ilang araw na lang. Sa 5, andyan na siya sa Pinas. Gagala-gala na naman to. Ako na naman dito.
Di plano ng gala.
Sabagay. Kasi pag gagala-gala, magastos. Pero, syempre, happy-happy lang. Konting happy-happy.
Gusto na ko makauban sila eh. Kaya ako mama magpapa di ba to laag. Maaari Miss Banday.
Uy, ang ganda ng ano ah, ng swimming pool sa, ano, sa Malita mo ah.
Marami. Pero nga na og maribok ang ticket kay dili man gyapon may mga ligo dito.
Kaya naman,
Di man si mama.
maganda rin doon, Ann.
Kay hinasol-hasol ra daw.
Okay, ba kung hindi mo ko, 1.6, no?
Hinasol ra daw.
Ha?
Kapoy daw, kapoy.
Ann, yung inasal dyan, nakasarado.
Ambot.
Ha? Kasi, di ba may inasal dyan dati dyan?
Kuha man ko sila kasulod ah.
Oh. Oh, may gravy sila. Ito ang pinakapaborito ni Sheila Gravy. Lagi kami bumibili ng french fries. Ano ko adik sa ano, french fries.
Na?
Pinakain ko muna bago ako umalis. Niluto ko ng itlog at saka ano, talong. Naubusan kami ng ano eh. Bumibili kaya kami ng ulam.
No? No, wa ni balik mamo.
Walang manok ngayon kasi ano sila, yung manok mayroon. Manok at saka itlog, walang isda, hindi naman sila bumibili ng isda eh. Bibili lang sila ng isda kung sa kanila lang. Kaya sabi ko,
Tumanok la inyo. Inubo lagi.
manok, manok. Manok at saka ano, manok at saka itlog, manok, itlog, talong, minsan may talong.
Ang sip-sip eh, ano?
Yeah.
Hindi pa kasi nabigyan. Ang Pilipino na.
Hmm?
Ang Pilipino.
Parang hindi.
Hindi.
Ang ganda ng ano, oh. May pagganyan-ganyan pa. <laughs>
Ay.
Kaya tinunungan ba? An, ang kanang cellphone ang sa ibabaw, ihan kiro na siya kay na may cellphone siya pud sa isaan, gihalo na ko sa chocolate, ako man ang anak, ako na lang isa kay para hindi na ka malibog-libog.
Ah. Para lagi ang kero na ba?
Ha?
Oo, hand carry lang sa ibabaw kay kanang sa ibabaw an si mama di hatagi ana ayaw di hatag sa lain ha. Sa akong anak ayaw hatag ha. Si mama kasi sa mga kapatid ko yan, dalawa kong kapatid yung may mga asawa. Kasi sila ang hindi ko nabigyan ng cellphone. Kuan naman na kanang say Redmi, Redmi. Redmi na cellphone. Tapos ibigay mo yan sa kay mama kasi si mama na ang magbigay sa kanila.
Basta sa imo ara na human ako pagbalik.
Oo. Ayaw hatag sa mga anak na ko ha. Ako ang mga anak na ko ayaw ihatagan kay nako. Baka niya hindi pa makarating sa kanila.
Kung wala imong mama, di man ako ihatag. Hapit ko dito.
Hapit lang.
Dayon, kung wala imong mama, di na ko ihatag. Dayon, balik ko ko na ako.
Oo. Sa balikan. Ana lang. Kay para kuan kay ako na itong pasidan ang tawagan. Ihan kere lang na siya an. Kay mura na kasi ito. Ang isa gibutang ako ngalan, ang isa wa na ko butang ngalan an kay di kuan ako siya an giligit na ko butangan ako scotch tape.
Kida.
Ma-open man siya kay wala man siya cover. Nya lisod baya pud og ma-open siya niya nakabalot baya mamaya buko pa. Tapos yung sa isa, ako lang nagibutan sa tray kay para ang chocolate dili malata. Thank you.
Thank you.
Ako siyang gikuan kay na may chocolate na kung stock na ko sa ako ang tray. Hindi man mukaon pud si Sheila, di ko ipadala na lang na kay ko ano. Katong chocolate agud nga Galaxy ug Nino na yung biscuit biscuit lang ba? Ako ipatong na iyang cellphone kay para dili na ka kasi niya malibog kag huwas huwas ka. Kababang nana ka sa Manila, ako lang ko tawagin lang.
Tawag na.
Tawagin lang ko para.
Mato ko igsuon kay duol daw eskwelahan mo guna balay iyang nga golden number.
Oo.
Maka kita ko pwesto sa tindahan.
Oo, hindi pa mo magkuan ka.
Nga ang hapit ko Manila. Akong bugoy, plano dad ako Manila bahagi ay eskwela rong tuiga total mag second year high school siya 12 pa may edad.
Kami gani.
Ko bala kay standby sa katuig kay mao gyud na problema nako ting bata.
Oo. Kay graduation na ba karon? Bakit pa standbyin mo? Pwede naman i-enroll mo sa Manila.
Mao gani. Pero hinaykan pa kay sa kabata te, way buot. Patuturan na lang nako pag mag-standby ko Manila.
Pag magbalik na, pag magbalik ka, dadon yung Manila, kay bakasyon man karon. Ambot ugod sa kanus ang open nilang classes.
Gani. O makakita pwesto nga mahimong grocery sa tindahan sa Manila. Aw, balik yung ko Manila.
Probinsya di, kuan lang, okay lang na.
Pero dito sa amo, may problema kay nakay puhunan 50 babuyan.
Ay, oo.
Nya, wa ko problema kay nako kakuha og baktin, kaya may na ako agaw nga nagpatining. Hindi mawad ang baktin. Di ko problema to ano nga na piran may kunya para di ako balik tagaan ko niya para himo og patining.
Oo, pero kinahanglan ka ng negosyo ka nakapuhunan nga sapat. Kay maski naunsa pa ka pangga nara kay sa balikan.
Anak ko niya ko og makakuha kag pwesto Dipolog. Panahon nga mawiling akong balik. Kay mo man akong gusto.
Oo.
Nahibaw-an na nag-abot dito mo nang may final na
Ano ko sa off ko na to, kasi 30 na.